Alhamdulillah, mga kapatid, natutuwa ako sa mga reaksyon sa mga taong kuno na marunong sa Bible at mayabang sa mga hermeneutics. <laughs> Mali daw ako dahil hindi ko alam at hindi ako nakapag-aral ng hermeneutics. Tanungin ko kayo, mga kapatid. Alam ba ni Pablo yung hermeneutics? Alam the 12 disciples of Jesus Christ, including Judas, did they know about hermeneutics? Si Jesucristo, alam ba niya yung hermeneutics na yan? Or kagunggungan, kagaguhan lang ninyo? Gawa-gawa kay sarili niyo yung kuno <laughs> standard of interpretation. Magtanong nga ako sa inyo, mga kapatid, sino sa inyo ang talagang may tamang interpretation or nakakaalam sa interpretation of the Bible? You, Roman Catholics? Ha? Nga you accuse the Protestant nga hindi nakakaintindi? And you also Protestants, thousands of denominations under Protestants, you also accuse the Roman Catholics. Not only accusing the Roman Catholic nga they don't understand their own book, but each of you Protestant also is fighting over, debating over understanding about hermeneutics, understanding of the Bible. Huh? For example, the Jehovah's Witness. Wala ba silang hermeneutics? Ha? Yung mga Baptist, wala ba? Mayroon din, mga Baptist. Seventh-day Adventist, mayroon din. Alaala ko yung pastor ko nga kapatid. <laughs> Pastor Danilo Romas B. sa Iligan, pastor ng Seventh-day Adventist. Kaagad yung pagyayabang niya, hermeneutics. Ha? Kayo, mga Seventh-day Adventist, mayroon kayo, di ba ba? Oh. Yung mga Seventh-day Adventist Reform, Seventh-day Adventist Conference, Seventh-day Adventist Rite 9, mayroon din kayo, di ba ba? Bakit iba-iba ang pagka-interpret nyo sa Bible? You born again, mayroon din kayong hermeneutics, di ba? Bakit iba-iba? Ha? Kayo mga Mormons, kayo mga Methodist, kayo mga Protestants, thousands of Protestants, you are accusing one another na hindi kayo nakaintindi. Ngayon, gagamitin nyo sa akin yung hermeneutics niyo, ng hermeneutics na yan, against me, against the Muslim. Sarili nga niyo, hindi kayo nakaintindi. If that is true, the standard understanding of the Bible and bearing the name hermeneutics, my question is, why still now you Christians, you have different denomination and fighting against terminologies in the Bible nga hindi nyo naintindihan? Dahil kung nagkakaintindi kayo, eh, hindi na kayo mag-away sa Biblia ninyo. Tingnan mo yung mga plaza dyan sa Tagbilaran City. Tingnan mo dito sa Boulevard sa Dumaguete City, dyan sa Cagayan de Oro City, kung saan-saan mga syudad, ha, mga malaking syudad nga mga plaza, sipit-sipit ang Biblia, Biblia versus Biblia. Tingnan niyo diyan. During Sunday, Sunday morning, mayroong Sunday afternoon, ha? Nagdadala ng hermeneutics. Ano kayo? Ha? Di ba yung kagunggungan? Ha? Ngayong kasiraan ng utak ninyo? Nako, mga kapatid, sino sa inyo, Kristiyano, ang may tamang understanding, ha, of the so-called hermeneutics? Sino sa inyo? Okay, maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.